Good day sa atin mga ka-backyard. So for today's video ay check natin kung namisa na yung ating native na manok. So pang 18 days ngayon siyang naglilimlim. At check natin kung napisa na. So ito yung naunang nakapisa natin na nabenta na natin yung sisiw. Tapos nag-itlog ulit siya. Ito na yung itlog niya. Nakaka-onseng itlog na siya. At ito yung ating mamimisa ngayon. So check natin kung ilang sisiw na napisa niya. So meron na siyang 7 na napisa mga ka-backyard. Ang pinipisa niyang itlog ay 10 lang kasi 'di ba kinandling natin tapos tinanggal na natin yung mga bugok, yung mga unfertile. So 10 pieces lang na itlog yung natira niya at ito na, napisa na. Yung iba may crack na rin siya. Ayan, palabas na yung isa. Pero kukunin na natin tong mga naunang napisa. Ihiwalay na natin dito sa inahin. Kasi ganun yung ginagawa ko mga ka-backyard. Hinihiwalay ko agad sa nanay yung mga sisiw at nilalagay natin sa ating brooder cage. Iilawan natin sila at bibigyan ng vitamins tsaka pagkain. So ayan. Ito yung crossbreed natin ng Rhode Island, no? So kunin na natin sisiw nila kasi masigla na tsaka tuyo na yung balahibo. So ilipat na natin sa brooder. So ito na yung sisiw mga ka-backyard. Nalagay na natin sa ating brooder. Meron, yung brooder natin ay may ipa at may ilaw. So maaga ko silang winawalay sa inahin para mabilis makarecover yung inahin at mag-itlog ulit. May 3 itlog pa siya natira ngayon doon na pinipisa. Baka bukas mapisa na yun. So kukunin na rin natin yun once na tuyo na yung balahibo nila at ibebenta na natin. So day old at week old ang binibenta nating sisiw. Once na nakita ko naman na malakas na silang kumain, binebenta ko na agad sila mga ka-backyard.
So, ayan yung ating brooder. At ayun, nandun yung ating mga breeder. So, malayo. Kahit mag-ingay sila, hindi sila maririnig ng inahin. At hindi bababa yung inahin sa itlogan para malimliman pa yung natira na tatlo. So, ayan, lalagyan lang natin to ng vitamins at syempre yung patuka. <clears throat> Ang binibigay natin patuka sa kanila is yung Integra 1000 o yung booster, chick booster. So, ayan mga kabakyard. Mga ilang days lang yan mga kabakyard, malakas na yan sila. At ito na mga kabakyard, nilagyan na natin ng vitamins at ang kanilang pagkain. Ang vitamins pala nila mga kabakyard is yung Vitamin Pro. Minsan Vetracin yung binibigay ko sa kanila mga kabakyard. Eh wala akong available ngayon na Vetracin. Kaya itong Vitamin Pro na lang yung binigay natin. Pang ano naman yan mga kabakyard, pang kalahatan. Pang sisiw hanggang pang breeder. Pwede. So ayan, tumutuka na yung iba. Yun siguro yung mga naunang napisa. At ito yung ating isasara na natin to mga kabakyard. Kasi mahangin ngayon dito sa amin. So ayan, okay na yung ating mga sisiw. At update ko lang rin pala kayo mga kabakyard sa ating mga Muscovy duck. Kinulong ko muna sila ngayon ng mahigit 3 araw na kasi umiitlog na sila dyan sa labas. So hindi ko na alam yung iba kung saan nagsipag-itlogan na. So halos lahat na to mga kabakyard is nag-iitlog na. Ayan yung ating mga dumalaga na, oh. Bagong inahin na ngayon, nangingitlog na rin sila. At ayan yung mga itlog nila doon. Meron pa dito nag-itlog. Ayan, dalawa. Tapos dito meron din. May tatlo dyan. Tapos may naglilimlim tayo dito. Lumabas yung naglilimlim na yun. At may itlog pa dito mga kabakyard. Ayan. Kaya kinulong ko muna sila mga kabakyard kasi may nakita akong itlog sa labas. So yung iba, hindi ko alam kung nakapag-itlog na sila doon sa bukid or ngayon pa lang nag-start. Kasi pinapakawalan ko sila ka-backyard.
Kaya minsan di ko na napapansin na ano. Napansin ko na lang sila na bukol na yun sa may puweta nila. Ibig sabihin na nangitlog na sila. Kaya nung naghanap ako, nakita ko dyan sa mga sulok-sulok dito sa labas, may tatlong itlog na. So hindi ko sure kung sino dyan yung nangingitlog. And then, kinulong ko nga sila ng 3 days. Nakita ko may dalawang bago na umiitlog. So, ibig sabihin, umiitlog na silang lahat. Ayan. Ito siguro yung umiitlog dun sa may gilid. Tapos, ito nakita ko siya kaninang umaga pumasok dun. Tapos, nagkaitlog. So, ayan, nangingitlog na din. At ito pang isang nagpapasampa. So, ang breeder ko pala dito mga ka-backyard na hen is 5. 5. Tapos, dalawang barako. Pero yung isang barako natin ay pinalabas ko muna kasi nag-aaway sila nitong isang barako. At balak kong ibenta na ito mga ka-backyard. Once na ano, okay na yung isa nating barako. Ngayon pa lang kasi nagsimula mga asta kaya hindi ko sure kung fertile na ba agad yung similya niya. So, atayin ko pa yung next cycle para matingnan ko kung okay yung similya niya. Para papalitan na. Para siya na yung ipapalit ko at ito na. Itong dati nating barako ibebenta ko na. Kasi hindi pwedeng dalawa sila dahil nag-aaway sila mga ka-backyard. So, ayun mga ka-backyard, salamat sa panonood. And huwag niyo pong kalimutan na i-like at i-share na rin yung ating video para mas marami pong makapanood po sa atin. And don't skip the ads na rin po mga ka-backyard. Salamat po.